So ayan guys, bumili lang ako ng tig forty pesos na buko, tapos fifty pesos na ice cream. Ayan, pinaghalo ko na. Pero syempre ininom ko muna yung tubig ng buko, diba, para sulit na sulit. Walang sayang dun sa buko. O, diba? Ayan guys, pampawi ng init. Grabe, sobrang init ng panahon. Ano, buko ice cream. Ano, medyo malambot yung buko na nabili natin. Ano. Mmm. Mmm. Sarap. Mmm. Ah. Sarap. Mmm. Mm, guys, oh. Mm. Mm. Sarap. Ito po. Mm. Mm. So yung ice cream guys, binili ko lang sa yung dumadaan sa kalsada. Pero may suki naman kaming nagtitinda ng ice cream. Yung naka-tricycle. Masarap yung ice cream niya. Mm. Yan o. Mm. Sarap guys. Mm. Pakainit pa naman ng panahon ngayon guys. You know? Mm. At least ito, hindi siya ganun katamis. Mm. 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 Sa inyo na rin guys, bili lang kayo ng buko tapos yung ice cream. Solve na. Pakainit ng panahon.